Welcome to Through the Bible via FEBC Radio. Join us in discovering the beauty and mystery of God's Word. Each study is amazing in its own way. Let's begin.
Nakalulungkot ang mamatayan. Ito na marahil ang pinakamalungkot na pangyayaring magaganap sa isang tao. May iba pa nga na sinusundan ang kabaong sa hukay dahil hindi matanggap na paglisan ng minamahal. Subalit sa Lumang Tipan, ang Diyos ay nag-utos sa bansang Israel na hindi dapat nilang hawakan ang patay. Ano kaya ang bagay na nais ipahiwatig ng Diyos sa kautosang ito? Matutunghayan natin ang kasagutan sa 18 at 9 na kabanata ng Bilang. Dito lamang po sa ating programang, Ang Paglalakbay.
Isang mapagpalang araw ang sumainyo mga kaibigan at mga tagapakinig ng atin pong palatuntunan. Nawa ay nasa mabuti kayong kalagayan at handang matuto at makinig ng salita ng Panginoon. Ako po muli si Pastor Dan Abangco. Samahan po ninyo ako at tayo ay mag-aral sa mabuting balita ng Panginoon. Sa nakalipas na mga talata, natunghayan natin ang pag-aaklas na naganap sa pagitan ni Korah kasama ang 25 prinsipe ng Israelita laban sa mga kapangyarihan ni Moises at Aaron. Naging marahas ang hatol ng Diyos kay Korah at sa kanyang mga tagasunod sapagkat ang kanilang pakikipaglaban ay hindi dahil kay Moises, subalit ito ay laban sa Diyos. Matapos ang pangyayaring iyon, nagkaroon ng mga bulong-bulungan sa buong kampo at nagkaroon ng mga reklamo ang mga tao sapagkat sa kanilang pakiwari, masyadong mabigat ang naging hatol sa kanila. Inaakala nila na ang mga taong ito ay hindi gaano ang kanilang kasamaan. Inakala nila ang mga bagay na ito sapagkat wala silang pagkakilala sa espiritual na kalagayan ng isang tao. Ngunit ang masama pa nito, nakita nila na si Moises ang naging dahilan ng mga parusang ito. Kung napansin natin, hindi naiiba ang naging kalagayan ni Moises sa naging kalagayan ni Simon Pedro nang namatay si Ananias at Sapira. Maaring nabigla si Moises sa mga pangyayaring ito. Matapos ito ay may dumating na salot sa kanila. Ito ay dahilan na rin sa kanilang mga pagrereklamo. At dahil dito, naging tagapamagitan si Aaron sa mga patay at mga buhay. Pinatunayan ng Diyos ang pagkapari ni Aaron sa pamamagitan ng muling pagkabuhay ng tungkod ni Aaron. Nang ito ay nagkadahon at namunga.
Basahin po natin ngayon ang talata 1 ng Bilang 18. Sinabi ni Yahweh kay Aaron, "Ikaw, ang iyong sambahayan at ang lipi ni Levi ang may pananagutan sa lahat ng gawain sa toldang tipanan. Ngunit sa mga gawain ng saserdote, ikaw at ang mga sambahayan mo lamang ang mangangasiwa." Sinabi dito ng Diyos na ang mga Levita ang may mga pananagutan sa mga mangyayaring ito. Subalit, kailangan nating tandaan na si Korah ay isang Levita, kung kaya't ang paghihimagsik ay nanggaling sa tribong ito. Kaya sinabi sa kanila ng Diyos ang kanilang pananagutan. Ikaw man at ako ay may pananagutan sa ating patotoo bilang isang mananampalataya, para sa ating pamilya at sa ating simbahan, sapagkat marami ng tao ngayon ang nagsusuot ng mga disenteng kasuotan na nag-aakalang mas mabuti at mas banal sila sa ibang tao, at pagkatapos ay titingnan nila ang isang simbahang ito o ang simbahang ito ay tumalikod na sa kanilang pananampalataya. Marahil ang ibang mga simbahan ngayon sa ating panahon ay unti-unti nang tumalikod sa kanilang mga pananampalataya. Kung sa loob ng simbahan ay may mga maling gawain, nakakadama tayo ng pasanin ukol dito. Mga kapatid, bilang mga mananampalataya, hindi natin maiiwasan o matatakasan ang kasalanan sa ating buhay, pamilya at sa ating simbahan. Ito ang sinabi ng Diyos kay Aaron, sapagkat hindi maaaring tingnan na lamang ni Aaron ang mga nangyayari sa mga Levita at isiping ako ay mabuti sa inyo. Hindi rin maaaring itaas ni Aaron ang kanyang sarili at isiping ako ay pinili ng Diyos bilang pinakamataas na saserdote at bahala na kayo sa sarili ninyo. Kailangan na lumakad na may kapakumbabaan ang tao sa Diyos sapagkat tayo ay may responsibilidad. Kasalanan ang maging mapagmataas at mapagpuri sa sarili sapagkat wala tayong dapat itaas at purihin kundi ang Diyos lamang. Basahin po natin ngayon ang talata 2 hanggang 3 ng Bilang 18. Ang mga Levita ay kakatulungin mo at ng iyong mga anak sa iyong paglilingkod sa loob ng toldang tipanan. Subalit, hindi sila lalapit sa altar o sa alinmang sagradong kasangkapan sa loob ng santuario. Kapag lumapit sila, pare-pareho kayong mamamatay. Ipinahayag dito ng Diyos na si Aaron at ang kanyang mga anak ang mangunguna sa templo at sa lahat ng mga kagamitan nito. Matapos ito ay sinabi din ng Diyos sa kanila ang mga bahagi ng mga kaloob na mapupunta sa mga tagapaglingkod sa templo, at ito lamang ang bubuhay sa kanila ang mga bahagi ng kaloob.
Basahin naman po natin ngayon ang talata 19. Sa lahat ng tanging handog nila sa akin ay mauwi sa inyong sambahayan. Ito'y tuntuning mananatili habang panahon. Ito ang pamamaraan ng pagpapatibay ng tipan noong panahon, tulad ng asin na mahalagang sangkap ng pang-araw-araw na pagluluto ng pagkain at gayon din para sa kaloob ng Diyos. Ang tungkulin ay katulad din ng asin. Kailangan natin ito araw-araw para sa Panginoon, sa iba at sa ating sarili. Si Aaron at ang iba pang mga Levita ay walang bahagi sa lupain. Wala silang bukid na aanihin o ubusan na aalagaan o mga olibo na ipagtatanggol. Tanging ang Diyos lamang ang mananatili sa kanila habang buhay. Nais kong sabihin sa inyo ito sa madaling paraan. Para sa atin ngayon, ang bawat tao sa simbahan ay kailangang suportahan ang kanilang pastor. Kinakailangan na suportahan ninyo ang mga taong nagpapakain ng inyong mga espiritual na pagkain. Sapagkat ang taong nagpapakain sa inyo ng espiritual na pagkain ay hindi maaaring magtrabaho sa mga sakahan, mga lupain, opisina at sa iba pang mga kumpanya o uri ng mga trabaho. Sapagkat hindi kanais-nais tingnan na ang ilan sa mga dakilang tagapaglingkod ng Diyos ay kinakailangang humanap ng sekular na hanap buhay upang mabuhay lamang sila. Mahihirap ang gawain ng Diyos at gayon din ang simbahan. Nagkaloob ang Diyos upang masuportahan ang mga Levita. Gayon din ang nais ng Diyos sa ating mga pastor. Kailangan silang suportahan ng mga simbahan. Kung minsan mahirap makita at hanapin ang mga kaloob ng Diyos sa gitna ng kahirapan. Subalit alam ninyong kapwa manggagawa ito ay isang napakagandang pagkakataon upang masukat ang ating pananampalataya. Ako ay naglilingkod ng mahabang panahon at kahit na maraming beses na naranasan ko ang kahirapan at nasusubukan ng aking pananampalataya, nakikita kong napakaganda ng ganitong mga pagkakataon. Maraming beses ko na ring ipinahayag ang kadakilaan ng Diyos dahil sa mga pagkakataong ito sa aking buhay. Siya ay napakabuti sa akin, kung kaya't ganito ang nasabi ni David sa kanyang mga awit, "Ikaw lamang, O Yahweh, ang lahat sa aking buhay. Ako'y iyong tinutulungan sa lahat kong kailangan." Awit 16:5. Tunay ngang napakaganda na mayroon tayong Diyos bilang ating kayamanan, na hindi tayo pababayaan sa oras ng ating pangangailangan. Ang Panginoon ang naglagay sa kanila sa ganoong kalagayan kung kaya't nabuhay sila sa pananampalataya. Ituloy natin ang ating pag-aaral tungkol sa mga gawain at buhay ng mga Levita.
Basahin po natin ngayon ang talata 21 hanggang 28. Ang bahagi ng mga Levita ay ang ikapu ng Israel at ito ang nauukol sa kanilang paglilingkod. Mula ngayon, ang mga karaniwang Israelita ay huwag nang lalapit sa toldang tipanan. Kapag lumapit sila, ibibilang na kasalanan iyon kaya mamamatay sila. Ang mga Levita lamang ang gaganap ng anumang paglilingkod na kailangan sa toldang tipanan pagkat pananagutan nila ito. Ito ay tuntuning susundin habang panahon sa lahat ng inyong salinlahi. Wala silang ibang kaparte sa Israel. Ayon sa ating nabasa, ang mga Levita ay maglilingkod lamang sa tabernakulo ng mga tao at sila ay susuportahan lamang sa pamamagitan ng mga ikapu ng Israel. Ang ibig sabihin nito ay kailangang mabuhay sa pananampalataya ang mga Levita. Sa ating panahon, mayroong mga nagtatanong na dapat bang magkaloob ang mga pastor, misyoneryo at mga tagapaglingkod sa simbahan. Maaaring mayroong mga taong ganyan ang kanilang palagay. Alalahanin natin, kapatid, na ito ay mga panukala ng Diyos noong panahon. Subalit kahit na hindi na tayo nabubuhay sa panahong iyon, dapat pa rin nating sundin ang mga paraan ng Diyos upang maging gabay, hindi lang sa ating simbahan, ngunit gayon din sa ating pamumuhay. Sa talata 25 hanggang 6 ay ganito po ang sinasabi. Sinabi ni Yahweh kay Moises, sabihin mo sa mga Levita, pagtanggap ninyo sa ikapo ng mga Israelita, ihahandog ninyo kay Yahweh ang ikapo noon, sa makatuwid ay ikapo ng ikapo. Sinabi ng Diyos sa mga Levita na kailangan din nilang magkaloob ng ikapo sa mga tinatanggap nila. Kung kaya, para din sa inyo na mga naglilingkod sa Diyos, kailangan din ninyong ipagkaloob ang sa Diyos ang para sa Diyos. Naniniwala akong kailangan nating magkaloob para sa ating simbahan upang ito ay makapaglingkod din sa iba. Tayong mga lingkod ng Diyos ang unang magiging halimbawa ng tamang. Minsan, may isang pastor na naging bisitang pangdangal sa isa ring simbahan at ang kanyang mensahe ay tungkol sa tamang pagkakaloob. Nang matapos ang bisitang pastor, ay nagbigay naman ng mga huling salita ang pastor sa simbahang iyon. Ang sabi niya, maganda ang ating narinig, kung kaya mula ngayon ay nangangako akong magbibigay na ako ng aking ikapu. Marami sa ating mga manggagawa ang nagtuturo ng tungkol sa tamang pagkakaloob, ngunit sila man ay hindi tapat sa pagiging huwaran bilang mga tagasunod sa turo ng Diyos. Ngunit sa kabila nito ay malaki pa din at hindi natin maiiwasan ang katotohanan na marami sa ating pastor ang naghihirap. Marami sa kanila ang nagtitinda ng iba't ibang bagay upang masustentuhan lamang ang kanilang mga pamilya.
Ngunit ginagawa nila ang mga bagay na ito upang mapanatili lamang ang kanilang sinumpaang panawagan sa Diyos at marami pang iba na nagpapakita ng kanilang paghihirap. Ang Kabanatang 18 ay isang praktikal na kabanata na nangungusap sa atin. At ngayon ay dadako tayo sa susunod na kabanata. Ito ay Kabanatang 19. Tunghayan naman natin ngayon ang isang kakaibang kaloob. Ito ay tungkol sa isang pagkakaloob ng dalagang ina. Ang sabi po sa talata 1 hanggang 2 ng bilang 19, sinabi ni Yahweh kina Moises at Aaron, sabihin ninyo sa mga Israelita na pumili ng isang pulang dumalagang baka na walang kapintasan at hindi pa nasisingkaw kahit kailan, ito'y dadalhin nila sa inyo. Ito ang kauna-unahang pagkakataon na ang kailangang ipagkaloob ay isang babaeng hayop. At ibibigay naman ninyo kay Eleazar upang patayin sa labas ng kampamento sa gawing silangan. Ilulubog ni Eleazar ang kanyang mga daliri sa dugo nito at 7 ulit na wiwisikan ang harap ng toldang tipanan. Ang bakay susunugin ng buo, pati balat, dugo at dumi. Habang sinusunog ito, ang saserdote ay kukuha naman ng sedro, isopo at lana at isasama sa bakang sinunog. Pagkatapos, lalabhan ng saserdote ang kanyang kasuotan. Maliligo siya sa kapapasok sa kampamento. Ibibilang siyang marumi ayon sa kautusan hanggang kinagabihan. Ang kasuotan ng mga katulong sa pagsusunog ng dumalagang baka ay dapat ding labhan. Kailangan din silang maligo at ituturing din silang marumi hanggang sa gabi. Ano naman kaya ang dahilan nito? Ang abo ng sinunog na baka ay titipunin ng sinumang malinis ayon sa kautusan. Ilalagay ito sa isang malinis na lugar sa labas ng kampamento. Ito ang gagamitin ng mga Israelita sa paghahanda ng tubig na panlinis ayon sa kautusan, pagkat ang dumalagang bakang yaon ay handog para sa kasalanan. Paano naman kaya ito gagawin? Ang mga itinuturing na marumi dahil sa paghipo ng mga patay, kalansay o puntod ay kukuha ng abo ng handog tungkol sa kasalanan. Ilalagay ito sa isang palangganang may tubig na buhay. Pagkatapos, isa sa mga itinuturing na malinis ay kukuha ng sanga ng isopo. Ilulubog ito sa tubig at wiwisikan ito ang tolda. Ang mga kagamitan dito at ang lahat ng mga taong nakahipo ng patay, kalansay o nitso. Sa ikatatlo at ikapitong araw ay itinuturing na marumi ay wiwisikan ng sinumang ituturing na malinis. Pagkatapos, lalabhan ng itinuturing na marumi ang kanyang kasuotan at siya'y maliligo. Kinagabihan, ituturing na siyang malinis. Bilang 19, 17 hanggang 19.
Ito ay hindi pangkaraniwang kautusan at tila kakaiba pa kung pakinggan, subalit mayroong magandang dahilan sa kabila nito. Kapag ang isang Israelita ay naglalakbay at siya ay nagkasala, hindi maaaring tumigil ang lahat sa lugar na iyon. Itatayo ang tabernakulo upang gawin ang ritual para sa paglilinis ng kasalanan. Kaya ano ang gagawin nila kung sila ay magkakasala habang sila ay nasa lakbayin? Kinakailangan kunin nila ang abo sa isang dumalagang baka at ihalo ang abo nito sa dumadaloy na tubig at sa pamamagitan ng sanga ng isopo ay wiwisikan ang magkakasala. Parang kakaiba, hindi ba? Subalit sa ganitong pamamaraan, kumikilos ang kalooban ng Diyos. Meron ding hindi pangkaraniwang pangyayari sa buhay ni Jesus ang kumain siya ng huling hapunan kasama ng kanyang mga alagad. Ang una niyang ginawa ay kumuha ng isang sisidlan ng tubig upang linisin ang mga paa ng kanyang mga alagad. Maaari nating itanong kung bakit niya ginawa ang mga bagay na ito. Sinabi niya ang dahilan kay Simon Pedro. Ang sabi niya sa aklat ng Juan 13:8, kung hindi ko gagawin ito, hindi ka kabahagi sa akin. Kung hindi hinugasan ni Jesus ang mga paa ni Pedro, ay maaaring hindi siya makakahalubilo sa Panginoon. At pagkatapos nito, nangyari ang mga kalooban ng Ama para sa kaligtasan ng tao. Mga kapatid, kung magkasala man tayo sa sandaling ito, hindi na muli mamamatay si Jesus para sa ating mga kasalanan. Ngunit sang-ayon sa unang Juan, Kabanatang 1, talatang 7, kung namumuhay tayo sa liwanag, kung paano siya ay nasa liwanag, tayo ay nagkakaisa at nililinis ng dugo ni Jesus na kanyang anak sa lahat ng ating kasalanan. Ang ilaw na iyon ay ang salita ng Diyos. Kung tayo ay lumalakad sa ilaw, anong nakikita natin? Nakikita natin na tayo ay marumi at kailangan natin ng paglilinis. Ang Espiritu ng Diyos ay nagsasabing tayo ay marumi at sang-ayon sa salita ng Diyos, ang dugo ng anak ang tanging makapaglilinis sa ating mga kasalanan. Subalit, nagaganap lamang ito kung sasabihin o ipapahayag natin ang ating mga kasalanan sa Kanya. Sinasabi sa aklat ng unang Juan, Kabanatang 1, talatang 9, kung ipapahayag natin ang ating mga kasalanan, maaasahan nating ipapatawad sa atin ng Diyos ang mga ito at lilinisin tayo sa lahat ng ating kasamaan sapagkat siya'y matuwid. Nang mamatay si Jesus para sa atin, ang kasalanan ito ay hindi lamang para sa mga nagawa nating kasalanan bago pa tayo lumapit kay Jesus, subalit patuloy siyang magpapatawad para sa ating mga kasalanang maaari pa nating gawin laban sa Kanya.
Ang dumalagang baka ay napakainam na kaloob sa Diyos. Napapanatiling malinis ang mga Israelita sa kanilang paglalakbay sa ilang. Ito ang kanilang pabango sa ilang upang makapagpatuloy silang makapaghalubilo sa Diyos. Sa sandaling ito ay nais natin na magbigay ng ilang pagbubuod sa mga talatang ating pinag-aralan. Ang responsibilidad ni Aaron at ang kanyang mga anak. Siya at ang kanyang mga anak ay may pananagutan sa pagiging saserdote. Si Aaron ay hindi nararapat na hamakin ang kanyang mga kalahing Levita, sa halip ay akuin ang pagkalinga sa kanila tulad ng ginawa ni Jesus sa atin. At tayo bilang mga mananampalataya ay dapat na hindi mamuhay sa sarili na malayo sa iglesia at ito'y husgahan ng pagtalikod sa katotohanan. Ang mananampalataya ay may pananagutan sa sariling kasalanan, sa buhay ng kanyang pamilya at sa kanyang iglesia. Ang ating pag-ibig ay nararapat na maging tulay upang ipanalangin at ituwid ang bawat isa. Ang Panginoon ay mayroong tiyak na mga tagubilin para sa tabernakulo at mga gamit para dito na kailangang mahigpit na sundin upang huwag magbunga ng kamatayan. Ang mga Levita ay kinakailangang ihiwalay upang maglingkod para sa Panginoon. Sila'y walang manang lupain sapagkat ang Panginoon ang kanilang mana. Ang mga Israelita ay kailangang ibigay ang kanilang ikapu upang suportahan ang mga Levita. Ganoon din sa ating kapanahunan, kailangan ng ikapo ng mga mananampalataya upang magbigay suporta sa mga manggagawa ng Panginoon. Ang mga manggagawa ng Panginoon ay nararapat na huwag umasa sa sanlibutan bilang mana, bagkus ang Panginoon ang kanyang asahang kanyang maging mana. Tulad ni Abraham, ang manggagawa ay dumadaan lamang sa mundong ito bilang mga estranghero. Subalit may ilang mga manggagawa, maging mga misyonero, ang namumuhay na kahihiyan sa iglesia na sumusuporta sa kanila. Ang mga Levita mismo ay kailangang magbigay ng ikapo tulad rin ng mga manggagawa sa iglesia. Ang paghahandog at ang abo ng dumalagang baka. Ang isang pula at dumalagang baka ay sinusunog ng lubusan at ang mga abo nito ay inihahalo sa dumadaloy na tubig. Ang tubig na ito ay pinanglilinis sa taong nagkasala. Ang hinalong isopo sa tubig ang ginagamit upang hugasan ang taong nagkasala, kahalintulad ng ginawa ng Panginoong Hesus. Kumuha siya ng palangganang may lamang tubig at hinugasan ang paa ng mga alagad. At nang tumanggi si Pedro, sinabi ni Jesus, "Kung hindi ko gagawin ito, wala kang bahagi sa akin."
Ang tubig ay kumakatawan sa salita ng Diyos. Ang banal na Espiritu ang gumagawa ng paglilinis, ang isopo ay ang pananampalataya. Hindi tayo maaaring makipagniig sa Diyos kung walang paglilinis. Kailangan lumapit sa Diyos at magsisi sa ating mga kasalanan. Ang isang mananampalataya ay kinakailangang maging mapanuri sa kalagayan ng kanyang puso kung ito ay naaayon sa kalooban ng Diyos at panatiliing malinis upang patuloy ang kanyang pakikinig sa Panginoon.
Sa oras na ito, mga kaibigan at tagapakinig ng ating palatuntunan, nawa ay patuloy na nangungusap sa inyo ang mga salita ng Panginoong Hesukristo. Napakadakila ng ating Panginoon. Ang kanyang pag-ibig at biyaya ay walang kapantay. Kahit na tayong lahat ay lubog sa pagkakasala at patungo sa kapahamakan. Ang sabi po sa Roma 3:23 ay ganito, sapagkat ang lahat ay nagkasala at walang sinumang karapat-dapat sa paningin ng Diyos. Ganito rin ang pahayag sa Roma 6:23, sapagkat kamatayan ang kabayaran ng kasalanan. Walang sinumang makapagsasabi na siya ay walang kasalanan, sapagkat taliwas ito sa sinasabi ng banal na kasulatan. Ang lahat ay nagkasala at patungo sa kapahamakan. Pinili ng Diyos na ipagkaloob ang kanyang bugtong na anak upang sa halip na tayo ang maipako sa krus at magdusa, ay inako ni Jesus ang parusa na nakalaan sa ating mga kasalanan. Ang sabi po sa Juan 3:16 ay ganito, gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan, kaya ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak upang ang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Tanging ang buhay lamang ng ating Panginoong Hesus ang maaaring ialay para sa kabayaran ng ating mga kasalanan. Bakit? Sapagkat walang nasumpungang kasalanan sa Kanya, at ang dugo lamang niya ang tanging makapaglilinis ng ating mga kasalanan. Ito na, kaibigan, ang oras ng kaligtasan. Tanggapin mo sa iyong puso at buhay ang alay na kaligtasan ng Panginoong Hesukristo. Sumampalataya ka sa Kanya at ikaw ay tiyak na maliligtas at magkakamit ng buhay na walang hanggan.
Purihin ang salita ng Panginoon. Manalangin po tayo. Muli kami po ay nagpapasalamat, Panginoon, sa pagkakataong ito. Salamat muli sa mga katotohanan na aming nasumpungan at mga pagpapala na aming natutunan sa pag-aaral ng iyong banal na aklat. Patuloy naming hinihiling na ito ay magpatibay ng aming pananampalataya sa iyo. Ito po ang aming mga samot dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.
For more teaching from God's whole Word, you can listen through this station, FEBC Radio. For questions, comments, Bible requests, or learning resources, email us at dzasinfo@febc.ph. This is Through the Bible. See you again for more learning on the next episode.